Ano ang English?
Ano ang English ng Pilipinas? Ay!
Philippines.
Ano English ng Pilipinas?
Ako yung Philippines.
Oh. Sige, una.
Ikot mo, ikot mo, ikot mo.
Play.
Ikot mo.
Ano nakuha ni ate?
Yun pa.
Uy! O, sige, sa'yo din ate.
Di ba may question pa?
Question.
Pag nasagot sa kanya na yan.
Oh, pag nasagot mo, sa'yo na yan.
Uh-oh.
Pag, basahin mo. Anong, anong tanong? Anong tanong?
Alam ko na yan.
three times two. O, ilan yung three times two?
Six.
six. Okay. Galing, galing, galing naman. <laughs> Sa'yo na yan. Okay. Next. <laughs>
Pila pa?
O, sige.
Magkapila pa?
O, pila ka. Sige.
Aroy, ano question niya?
Sige. Sige nga daw, ate. Anong tanong?
Tatlong pangunahing Pilipino ng Pilipinas?
Sali!
Ha? Ah, patingin.
Pulo. Ay, oh, pulo. Pulo ng Pilipinas.
Tatlong pangunahing pulo ng Pilipinas.
Surprise!
Tatlong pangunahing pulo ng Pilipinas. Ano yon?
Galaw.
Hindi mo alam? Okay, next assignment mo yan. Alamin mo yan.
Magkapila pa rin.
Sige. Okay, sige. Anong tanong?
Aris! Dali. five plus five.
five plus five, ilan? Walang ten?
Pila!
Okay, sige, go. <laughs> Oh, oh, sino, sino pa pagkatapos?
Ayun o! Hindi ka kasali.
<laughs> Hindi, di ba? Di ba tapos ka na? Sino? Teka lang, Kuya Makoy. Wait lang, Kuya Makoy.
Si Oo, sunod ako.
Di ba siya nauna? Sunod ka. Sunod siya.
Next!
So, sige, Makoy, itong dalawa, ayaw nilang sumali? Ayaw niyong sumali?
Gusto ko.
O, sige, sali ka, dali.
Sumali.
Sali pala yun, ikot. O, saan napunta?
June!
Juice. O, halika, inom ka ng juice, dali. <laughs> Juice.
Pag ano? Manana kasi.
Aroy. Iba talaga pag mga bata yung kasama mo sa laro eh.
Yes?
Oo, akin na.
Ako.
Ah.
Aroy, sana all. Ulam na.
O, sige, inumin mo yan ha. O, yan. Tapos na si Kuya. O, punta ka na sa loob, likod, Kuya Makoy.
Thank you.
Ay, Kuya.
Aroy, hanggang maubo.
Hanggang maubos natin yung price.
Dito ka sunod kay ano, kay Mayma.
Basta pagkatapos ng isa, pagkatapos na isa, pupunta siya sa likod. Yan. Okay, sige. Next. Go, ate. Sino?
Ah, ano?
Saan napunta?
Times na naman yan.
Dito.
Dito? O, sige. Anong tanong?
Ano ang English ng Pilipinas?
Ano, English ng Philippines?
Philippine Sea.
Ang Philippines.
Sea.
Ng Philippines.
Philippine Sea. Yay.
Okay, sige. Next. Ay, anong klaseng ikot yun?
Hindi nga.
Oh, wala. Okay, si Kuya Makoy naman. Bakit na?
Oh.
Wala. Wala. Next.
Wala?
Wala. Ikot ka sa likod. Sige, game. Sige, game. Ay, ano klase? Ikot.
Yan.
Oh, saan napunta?
Saan ba?
Wala.
Wala.
Uh-oh.
Oh, sige, balik sa likod.
Wala na.
Sino pa? Sino kasunod niya?
Si Makoy sunod yan kay Mayma.
Si Jan, si ano?
Tapos na.
Tapos na, yung si Aris?
Ah.
O, sige, ikaw naman, Kulot.
Wala.
Wala. O, balik sa likod, doon sa pinakadulo.
Uh-oh.
Koy, go na, Koy!
Ano, saan napunta?
I-try mo lang!
Wala.
Libre!
O,
Sila mo.
Oh my god.
sige.
Dali!
Yan, o. Sige, anong, anong question? Ikaw ang magbabasa.
Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas?
Ano?
Alam ko na.
Walag, wag maingay. Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas?
Alam ko na. Alam ko
One minute, thirty-seven seconds later.
na. Alam ko na.
One, two, three.
Two. Three. Apple.
Mali.
Mali. Okay, balik. Pagpalit natin ang tanong kasi ipagpalit natin yung tanong kasi alam na nila yun eh.
Ka.
Okay, next. Ah! Kain ka niyan.
Oh my god.
<laughs>
Ikaw na, sunod kay Mayma!
Oh, may ma lang. Sa'yo ba?
Meron pa?
Mayroon ba?
Koy! Dali na!
Meron ba? Meron ba?
Dali, bilisan mo!
O, sige. Anong tanong?
Ah, may sampo, may, may bente, oh!
Ano tanong?
Five plus five, ten.
<laughs>
Sana all.
Yan na, wala na. Saglit lang. Kuha na ni Ate Maymay. O, sige na, sige. Sino sunod?
Ay, sunod ako pala kay Tutoy.
Tutoy, ikaw Tutoy. O.
Hmm. Kalamansi.
Kalamansi.
What?
<laughs> One more kalamansi.
Two more na ako, guys.
<laughs> Okay, sige. Juice. O, inom ka ng juice, dali. Yan, blok, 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 blok. <laughs>
Hindi ka pwede dun sa juice kasi may yelo yun.
Gusto mo yan?
Ubusin mo yan juice na yan. Okay. O, Kuya Makoy, halika na, Kuya Makoy. Pagbigyan si Kuya Makoy.
Sino mag-ikot? Ayusin niyo.
O, sino mag-ikot? <laughs> Kalamansi. O, sige, isa pa, isa pa. O, ikot ka pa. <laughs>
O, inom, Jo.
O, inom ka muna ng juice. Dali. O, dito ka sa kabila.
Bakit?
Wait lang. Hintayin niyo muna si Kuya Makoy matapos.
O, lapit ka doon.
Lapit, lapit ka dito.
Lapit ka doon para makainom ka.
Wait lang, ayusin natin. Wait lang. Ayusin natin. Bakit umiiyak ka? Ganun talaga. Huwag kang, wag, pagka wala kang nakuha, huwag ka munang iiyak kasi maraming beses ka pa pwedeng mag-ikot.
Eh. Yes?
Hindi lang isang beses. Okay, o, likod.
Thank you.
Sa punta ka na sa likod. Para mamaya ikaw ulit.
Nagilang ako.
No, Ate Sides, huwag kang aalis.
Ito. Dito ka.
Ito. Oh.
Sure ka? Wala eh. Balik ko eh. Wala eh. Iwas eh. <laughs> O, Ate Mayma.
Ano araw ah? Wala.
Saan ba to? Ah, wal
Wala.
Ano sim?
wala. O, ikaw na.
Ba't na naman ako? Huh? Ba't na naman ako?
Hindi, sorry, may dito ka.
Wala.
What?
Okay.
Nakaikot ka.
Hanggang sa makuha nyo yan.
Wala.
Juice.
Ay, Diyos.
O, juice ate. Juice.
Oh.
O, yan. O, ito muna. O, may tanong.
Ito.
May tanong. Anong tanong?
Kailan ang birthday mo? Kailan ang birthday mo?
Ay, madali lang yun.
February four. Oh! Sabi ko sa'yo eh, ikaw kasi. Umaalis ka kasi kaagad kapag ka natalo ka eh.
Oh.
O, di ba? Masaya ka na. O, pila ka ulit.
Baka baka ka pa ng happy set.
O, baka makakuha ka pa ng happy sip, oh. Ikaw kasi. O, isa pa.
May twenty ka na, may ganyan ka pa.
O, sige. O, go.
Nagagaya ka kagad eh.
O, wala.
Kung kami lang talaga yung wala.
Uh-oh.
Okay, more.
Akin, ubos na.
O, wala.
Oh my God.
<laughs> Sige, ikot lang.
May, may pera pa tayo, diba?
O, wala. Sige, ah, Kuya Makoy.
Uh-oh.
Oh, pagka sa happy set. Oh. Oy, happy set!
Happy sip. O, may tanong, may tanong.
Ano pa? Tanong pa.
Anong tanong?
Ay, hindi ko lang
Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas? Ano pambansang prutas? Magbanggit ka lang ng prutas.
Na.
Why?
Ano pa ba ang prutas?
Magbanggit ka lang.
One eternity later.
Al alam ko.
Kahit anong prutas?
Anong prutas?
Mangga.
Ah! <laughs> Galing, galing ni Kuya Makoy. O, di ba? <laughs> Okay, go. Sige. O, di ba Kuya Makoy? Ikaw kasi paiyak-iyak ka kanina eh. O, dito ka muna. Pila ka pa. Pila ka po. O, sige, tabi mo muna. Wait lang po mga ate. Kanina paiyak-iyak si Kuya Makoy eh. O, meron pa. Go.
Nakasamba.
Kalamansi yan. Wala.
Wala.
Uh-oh.
Sige, isa pa. Sige, ilan na lang yan oh. O, may makakakuha din yan. Sige.
Ayun.
Juice.
Ganun ng Diyos.
<laughs> Wala.
Wala, o, ikaw na.
Oh my god.
Oh.
Apir. Ah, apir.
Oh.
Wala.
Apir. Oh. Galing.
Oh.
Oh, Ate Maima.
Oh.
Oh, Ate Maima. Kay Ate Maima na lang. Anong question?
Ay, ito lang kita may para atin dalawa.
Ano ang English?
Ano ang English ng Pilipinas? Ay.
Ano English ng Pilipinas?
Ako yung Philippines.
Oh, Philippines. So, sige, sa'yo na. Tandaan niyo yung mga ano nyo, ah. Okay, go.
Ano kasi?
Okay, okay na. Tapos na tayo.
Oh, ta, nakawad na ko.
Tinan mo, Diyos.
Oh, di ba? Oh, sige, sa inyo na yung juice.
Tinan mo, Diyos.
Yung paiyak-iyak ka din.
Ah, tatong balata
Oo.
Nga.
naman.
Tumbalata naman.
Balata.
Sige, tumbalata tayo.
Dapat malayo yung babatayin kasi sila makasama ng friend nyo.
Tumbalata. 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 Tumbalata.